All set na ang Quezon City Local Government para tumulong sa Commission on Elections o COMELEC para sa nalalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa darating na Oktubre ngayong taon. Sa isang forum, umaga ng Lunes, ipinaalam ni Quezon City Elections Committee Head at City Treasurer Edgar Villanueva na mayroong 400 million pesos na pondo ang LGU na magagamit para sa nalalapit na halalan. Karamihan anya ng pondo rito ay ilalaan sa mga departamentong magiging abala para tiyaking magiging maayos at mapayapa ang BSKE.
For the city government, yun po yung gagastusin sa pagtulong sa kanila. Sa lahat po, yun po yung nakalaan. Hindi naman po kailangan gastusin lahat kung hindi po kailangan gastusin, pero yun po yung nakalaan.
Dagdag pa ni Villanueva, kabilang sa mga departamentong magiging abala sa barangay elections ay ang Department of Public Order and Safety o DPOS, QC Traffic at Engineering. Kasama rin sa pondo ang food allowance ng mga guro na itatalaga sa mga polling precinct. Pagdating naman sa election materials, balak ng LGU na humingi ng tulong sa Quezon City Police District o QCPD para sa pagtitiyak ng seguridad sa official ballots oras na dumating na ang mga ito. Tinukoy naman ni Quezon City Legal Department Assistant City Attorney George Matthew Habacan na tumutulong na rin ang pamahalaang lungsod sa mahigpit na pagpapatupad ng election rules gaya ng premature campaigning. Giit ni Habacan, walang mangyayaring pamumulitika ang eleksyon kasunod na rin sa direktiba ni Quezon City Mayor Joy Belmonte.
Kung sino po ang tumatakbo, hayaan natin ang barangay. Hindi po papagamit ang Quezon City LGU.
Hinihikayat rin nito ang mga residente sa lungsod na magsumbong sa COMELEC at Quezon City Legal Department sa mga insidente ng premature campaigning. Sa datos naman ng COMELEC Quezon City, ay aabot na sa higit 6,000 kandidato ang inisyal na bilang na tatakbo sa BSKE. Sinabi ni Attorney Kevin Tibay, mas mababa raw ito kumpara sa inaasang 10,000 kandidato. Paliwanag ng opisyal.
Actually, we're expecting mga more than 10,000. Eh, ang nag-file lang sa atin ngayon 6,002. Sa barangay captain, 300, 367 sa 142 barangays. So kung i-multiply natin yung 142 times 3, mababa pa rin ng 367. SK Chair, 353, oh, mababa rin kung 14. So ang 142 times 3, 400 plus na yun. May possibility na December 2025 na rin ang next elections natin eh. Next barangay elections. So possible na 2 years lang sila ngayon.
Sa panig naman ng Quezon City Police District o QCPD, iba't ibang kapamaraanan din ang kanilang maitutulong para sa BSKE 2023. Bukod kasi sa security measures, nakahanda rin ng QCPD na mag-augment ng mga tauhan bilang Special Board of Election Inspectors. Pagtitiyak ni QCPD Acting District Director Police Brigadier General Redrico Maranan, handa silang magsanay ng mga pulis na maaring maging BEI sakaling may mga polling precinct ang magkulang ng mga guro.
We are thinking siguro the list is 30, ano? Mga 30 pulis muna yung aming ipapatraining, no? Yun naman ang initial na usapan namin ng COMELEC nung nagkaroon kami ng second meeting, no? So kung sa assessment natin ay kailangan pa magdagdag, magdadagdag kami, no?
Mahigpit din na magpapatupad ng seguridad ang Quezon City Police District habang papalapit na ang eleksyon. Kabilang dito ang threat assessment sa mga tumatakbong barangay chairman, mga kagawad at SK official. Tuloy-tuloy rin ang checkpoint alinsunod na rin sa election gun ban kung saan nasa 27 armas na ang nakumpiska. Abot na sa 6,000 law enforcers ang itatalaga sa Quezon City sa BSKE na kinabibilangan ng 3,800 QCPD personnel, mga tauhan ng DPOS at Quezon City Traffic at Transport Department at Joint Task Force NCR. Tututukan din ng QCPD ang mga malalaking voting center sa lungsod.
Yes, meron tayong mga binabantayan na mga lugar na maraming botante, ano, yun yung nasa area ng police station na Anonas at yung kwan sa 2, no? PS2. Nandun yung pinakamarami na botante, ano, at isa din yung sa Commonwealth, no? Sa Police Station 6, no?
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.